Pagising ko ng alas 3 yan lumpat.
Ayan mga kamandaragat, oras natin ngayon ay 4:27. Akala nyo lang ay madilim na dahil ang panahon natin ngayon ay makulimlim. Ayan, natihaya na yung ating baol o kung tawagin sa Bisaya, kasko. Ayan, kasama natin si Julian, oh. Mga ngahoy daw siya. <laughs> At si Miguel. Yeah, Gingging. <laughs> Ay, bata dito.
Hindi piloto.
Ayan. Jero, ang future pilot. Pilot ng eroplano. At syempre si Kaistan, oh. Seryoso. Yeah. <laughs> Pagod na yan, oh. Bali, hinahabol natin ng pintura yung ginagawa niya dahil nakatihaya na yung baol. Ngayon, kapag umulan yan at hindi napahida ng pintura, mababasa.
Kapal yung pang sagutin mo, sakto rin ako.
Nga, tulad niyan, oh. Kita nyo yan, oh.
Oo, rumong-rumong pa sa ulo.
Nasinip yung tubig. Kaya dapat mapahidan siya ng pintura para hindi mababad sa tubig.
Yo, nung bago patulog ko kami. Tara patulog ba rin, lampasig. Itong maliit na to, lampas dito ang ulo ko.
Yan, oh. Bukas tapos na siguro yan. Pipinisin naman natin to, lilihahin natin to. Tapos patong ulit ng epoxy primer.
Magtapos ko na sana kay Kapitan. Ha?
Lalim pala ang ano.
Magpatulong kay Talo.
Abala tayo ng ano.
Sa may gilid ng bahay.
Tutusin, wala naman dapat ulan. Umuulan lang dahil sa bagyong ano.
Ulan daw.
Anong pangalan nga ng bagyo?
Mag-alam. Sabi may bagyo daw. Sa atin baga dami.
Simula sa F eh. F.
Sa atin madami.
Ay, F ba nga? O nga, F nga.
Simula sa end.
F pa lang. Bagyong Jiro. Gil, pahidan natin to, Gil. Tuloy na natin to. Papatungan pa natin ang isang patong. Dahil ano, manipis pa yung unang patong.
Ikaw na kahit? Ano?
Ano? Mapagod ka.
<laughs>
Ha, Jiro? Mapagod pa si Miguel eh. Pag pinagpintura natin. Dito na daan ang tubig, isa gitna talaga. So, dapat itong gitna na to.
Ay.
Ay, Jero, uwi tayo maano?
Naulan.
Madilim. Jero.
Ang kasumpungan dyan ay ahas. Kung may sulok kayo dyan.
Madilim na.
Si Lane, ano?
Sarap ng sopas, no?
Pala, no? Dala ka na sa bahay nyo.
Sarap manghingi ng sopas.
Ay, lambat.
Yung kay Otoy. Chat mo na, ano, meron doon lagayan, may malaking lagayan doon. Kasirula.
Yun, no?
Chat mo doon, ang dami nun eh. Supas. Kung naubusan, nagwawala.
Aga pa. Kita pa ng mga mata. Kailangan itong i-overtime. Yan, laking bagay na po nito, napahida na. Doble. Siya pa kaya abot dun? Siya pa siguro. Patakas na naman si Kayla.
Saan na naman?
Ano baga?
Ha?
Ito yung pausok mo, nakatakas na.
Yung?
Pausok mo.
Alin pasok?
Pausok? Wala na bagang usok. Na nagana ng lamok.
Pat.
Nakita ang kapugian ko.
Yeah. Hmm? Hamag o lamok mo. Kajip.
Kita.
Tama.
Laki oh.
Ito. Sagana oh. Dugo oh.
Ganda na sana ng video na hindi naka-play. Nangyari sa interest na yun sa ano? Sa basketball.
Hindi naka-play.
Hinahanap namin yung video. Bang ito tingnan sa camera.
Ganyan. Tagilid man.
Ang dami yung likod.
Matras.
Kakatam.
Sarap sa pakiramdam pag pinapawisan. Likod ah. Buto ka na. Ito may pagkakita ng
Linis niya, hanggang dulo yan. Yan dyan. Sabi niya. Malinis niya.
Oh.
Yan.
Bukol-bukol ah.
Ah, dami lamok.
May ano pa yung epoxy? Meron pa ano?
Meron pa.
May mga ganito pang butas. Ayan. Ayan. Hindi kita sa malayo pero kailangan natin ng
Primer mo na muna at pwede pa niya isa dyan para makita ang damage.
takluban. Kapa man niya, Kristan. Ang galing ito sa kapaan eh.
Diba? Hindi naman naman kaya tapusin.
Hindi makakayanin. Hanggang dito lang. Hanggang dito lang sa parte na ito na. Takluban na lang natin. Ano man yan at nakikisabay pa yung ano na yun.
Kintab oh. Kintab.
Ang ng noo.
Tura.
Paano na yan?
Nun. Saan?
Ay! Nangkat ng lamok.
Yung itak mo kasi dadalhin mo yun?
Hindi. Kasana?
Ayun o.
Bilisin natin konting oras bago patungan. Abot na siguro ito ng trapal.
Yung mga ano, ilalagay natin dito sa trpalan. Yero sa trapal.
Tingnan natin kung maabot ng trapal na. Tapos, ayun pala may yero.
Pero muna ang lagay mo.
Agos pa yan, ano? Ano natin? Baka wala din sa atin ang ano pag nilipad.
Suka.
Malinis naman tayo ng gamit. Alam nyo ba na ang suka ay napakatindi magtanggal ng epoxy primer.
Suka ay nadag. Alam nyo ba ang suka?
Kaya dun po sa mga gumagamit ng ganito, epoxy primer, baka hindi nyo pa po alam, kapag katapos nyo pong magpintura, ayan tulad niyan, oh. Ito kasi pag hindi nyo ito nalinis, tigas na to, mga 2 hours lang tigas na yan. Ang napakainam po na ano dito, panlinis, suka. Ito yung suka natin.
Tinakloban po ni Uncle Stan.
Ay, tinakloban dun. Yung mamaya, linisin natin ito ng suka. Lagyan muna natin ng gasolina para mawala-wala yung ano niya, nakadikit niya. Halos tigas na ngayon nasa ano niya, no? Pero pag binuhusan mo ng suka, ayan, yung tigas-tigas na yan eh. Gasolina, hindi na yan maalis eh. Pero suka, tikal yan. Baligtarin mo. Tingnan niyo po, ito na ang suka, ang ano. Pero sa gasolina, hindi kayang anuhin yun.
Tanggalin.
Tanggalin.
Ah, ano yung bukol-bukol?
Tanggal na. Isa pa, para tanggal na tanggal. Tapos, okay na yun. Huwag mo na ipahid. Okay na yun, babad mo na doon sa ano.
Tabo.
Para may ano siya. Bukas na ang pahid niya pagagamitin ulit. Tama na, konti lang.
Okay. Malinis na ulit ang brush natin. Gamit na ulit bukas.